Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't pito na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para maging talunan.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay blue, dahil kayang mapahaba ang oras mong buenas. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player mahilig magbiro ng kay-abangan, at kabastusan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Leo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Kulay pink ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matatalo. Virgo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Maging maingat ka sa pagbabalato kung ikaw ay nananalo na, para hindi ka makuhanan ng swerte, at ang iiwasan mong kulay ay red.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay dilaw, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte para makapanalo.
Scorpio. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pulang-pula, at sa player na masungit ang mukha, dadalan ka nila ng mga kamalasan para ikaw ay matatalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay orange, para maging wise kapag ikaw ay nananalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko trenta ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Dapat ay laging masinop ka sa iyong napanalunan, huwag kang magbabalato, para hindi ka makuhanan ng oras mong buenas.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Dilaw ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo.